Ayan mga boss, nakabili tayo ng plywood. Tapos ito yung plywood, ito yung gagamitin nating speaker. Dalawang ano, galing sa B F E T, eh, ano. Ni-rewind ko na to, napalitan na ng coil. Ayan. So dalawang D eight. Tapos ang gagamitin natin ay Kevler, ayan. Kevler na Dome Tweeter. Uh, G T one hundred. Ni-repair ko na din to, tapos ang gagamitin natin ay yung uh, A C D C na ano, uh, D twenty OK. So bumili na ako ng plywood at saka screw. Ang ginastos natin sa ano, doon sa hardware ay ano, uh, First Blood six hundred twelve. Ayan. six hundred twelve na agad. Hindi ko pala napahasa tong lagari, sana okay pa. So mano-mano lang yung lagari ko nito kasi media lang naman. Tapos exercise na din mga boss. Ito na yung may mga ano na. Yan. May ginawa ko kanina kaya hindi tayo nakapagtabas nito. Eh tamang-tama hapon. Hindi na mainit dito sa pisto. Ilalatag ko lang dyan mamaya tapos tatabasin natin. Bali apat sa dalawa, tatlo, apat, anim. Anim. Tapos yung ano, kakasya lang siguro to. Ibang paraan kasi gagawin ko ngayon yung ano, uh, ibabalik ko yung dating mga style ng box na ginagawa ko dati. Yung hindi nyo ata napanood yung bago pa ako mag-vlog. Kung paano ko gumawa ng box dati, itatry natin. Medyo matrabaho to kaysa ano, kaysa usual na mga ginagawa ko. Pero okay naman, try natin mga boss. Baka sakaling magustuhan nyo. Comment lang kayo kung sakaling ano, ah, sakaling gusto nyo, magustuhan nyo o kaya may mga suggestion kayo. Ah, dahil maliit lang naman yung speaker natin, ayun. D eight pwede na to mga boss. Pangit naman yung pag ganito kakapal yung gagamitin na ano, plywood. Ah, na-experience ko na yan, iba din ang tunog. So hanapan ko ng latagan, tapos ano, ah, puro ako ano, mamaya na.
Ayan, ginabi na ako mga boss. Ito yung natira sa tabas. Naka-prepare na yung mga tinabas natin. Nandito pa. So mag-a-assembly na tayo. Kunin ko lang yung corner at saka pampako doon sa loob para masimulan na natin to. Tapos na tayo maglagari, pero may mga tabasin pa dyan mamaya. Yung mga design pagka natapos na lang. Time check mga boss, anong oras na ay nine fifty. <laughs> Nakagawa na ako ng box pero hindi pa tapos yan. Ayan oh. So sa tulong ng mga kapiraso kong tools, ayan yung mga tools ko na ginagamit. Tapos yung lagari, wala dito yung circular kasi madalang ko gamitin yun. Bubutasan ko pa to. Then ano, salpa ko pa. Uh, update ko na lang kayo. Baka hindi ko na kayo may update. Bukas na lang ulit. Ngayon mga boss, uh, yung bike pala pinagawa ko na. Napagastos tayo dito. Yung bike ko dati na hindi naman sa akin to, sa kapatid ko. Eh pupunta ako ng bayan, bibili tayo ng pambalot. Uh, try ko ulit mag-bike baka sakaling ano, uh, gumanda-ganda yung ano. Nga pala bu bibili pala muna ako ng ano, ng rugby. Punta tayo dito sa ano. Ah, mamaya na. Maaga pa naman eh. Pero baka magsara sila, bili na muna ako bago ako pumunta ng bayan. Magkano rugby?
one twenty.
one twenty na.
Bayaran niyo po, tapos pag nagpatabas kayo doon, daan yung tindero para hindi mabahan lang.
Wala. Ito. one twenty to.
Oo.
Wala yung mahaba-habang uso. Baka mahirapan ako tanggalin.
Ano?
Te, papalitan mo din na mahabang ano.
three hundred isa. Ano yun? One four? Mga kisame?
Wala.
three hundred. Okay na yan. Ilan?
Ayan, okay. So, nakabili na tayo ng rugby. one twenty na pala to. <laughs> So, dagdag natin sa computation. Uh, iuwi ko muna. Ga. Ay, baka mahulog.
Alis na ako. So sibat na muna tayo. Dito ako sa ilog dadaan. Ayan, Ma- Marikina na. <laughs> O mismong bayan na mismo. Yung intersection na to. Tatawid tayo doon, ninety-nine. Oh. Kanto. Ito naman papunta ng ano. May ginagawa kasi. May ginagawa doon sa taas. Yan. So pag nakago na yan, oh, pwede na tayong tumawid. One ano pa eh. ninety-nine pa eh. Sa kabila naman. Ito na blue. Tapos yung out, outer niya yung ano, kulay brown. one fifty ang isang metro ganun, no? Anong haba ng ano niyan? four feet. Wala kayong parang telang screen lang? Yung, yung screen dito ay lambat talaga eh. Yung kulay, napaka light blue pala mga boss. Ah, ang, ang target ko mga dark blue lang sana. Pero ano eh, wala na. Ito naman ano eh, nakuha kong brown. Pero yan na, subukan na lang natin. Andiyan na yan eh. So sana maging maganda ang resulta ng ano, uh, gagawin natin. Pala mga boss yung nangyari sa box na ginawa natin. Nasa likod po yung ano yan, kaya lang uh, sasabihin ko sa inyo, medyo siguro sa lahat ng ginawa kong box, ito yung pinaka-disappointing na ginawa ko. Ah, hindi talaga nasunod yung ano, hindi nasunod talaga yung mga plano ko. So <laughs> kumbaga, kumbaga, kumbaga iba yung expectation ko, iba yung reality. So anong nangyari ay unang-una yung prepared ko na kulay ng leather na gagamitin ko ay iba. Pagdating ko dun sa ano, sa tindahan ng mga leather ay iba yung ano, iba yung kulay. Yan lang yung available na kulay. Sabi ko kasi gagawa ko ng dalawang ano, ah, dalawang kulay na ano. So ang prepared ko dyan ay dark blue sana din, or black, or kaya yellow. Kaya lang hindi natuloy. Tapos yung in-order ko sa online na cover para dyan sa eight inches na dalawa, hindi rin dumating, kaya disappointed na naman ako. Bad trip na bad trip ako. <laughs> Tapos may mga adjustment pa ako na ginawa.
Doon sa likod may mga hindi ako na perfect na. Although naman hindi naman lahat ng box na nagagawa ko ay nasa super one hundred percent pulido. May mga lapses, pero this time mukhang ano eh, mukhang sumobra yung lapses sa nagawa kong box. Pero dito sa video, mukhang maganda naman yung pakayari ko according dito sa ano. Pero ganun talaga kasi ano eh, parang minsan disappointing ako. Pero okay naman yung tunog niya mga boss. Okay naman yung tunog niya. Bukas na lang natin ititest yan kasi gabing-gabi na. Siguro ano, ganito talaga siguro nangyari kapag nirarush yung mga bagay-bagay. Started pa si ate. So ayan mga boss, okay yung tunog niya. Pag-usapan natin dito yung issue ko dito sa ano, ginawa kong speaker. Bakit ko nasabi na disappointed ako? May mga loophole kasi dito, oh. Hindi ko nagustuhan yung ano. Sa post natin, kung nakapalo kayo sa F B page ko, sabi ko, hindi ako natuwa sa outcome. May mga ano kasi dito, may mga miscalculation ako na
Kuya, ano yan, Koy? Ano yan?
hindi ko inaasahan na ganun.
Saan galing yan?
So, anong nangyari, ang isa sa mga naging problema ko dito o ano, katulad niyan, dapat walang, wala tong ano eh.
Kay ano yata? Kay Samuel yata yan. Bakit Samuel yan?
Wala tong putol na to eh.
Kay Samuel yata yan.
Mga boss yan oh. May dugtong. Dapat walang dugtong dito.
Kanin yata. Ilan pa, Mel?
Kaya lang, anong nangyari, yung nabili kong ano, leader na isang metro, ang resulta niya ay ano, hindi ko na tansya kasi kadalasan binibili ko yung pinaka ano niya ay isang metro tapos two meters yung ano.
Dalawa. Dalawang, tatlong kanin yata.
So is one by one lang talaga, kaya ayan may dugtong oh. Sa ilalim may dugtong yan. Kung mapapansin.
Dito ako!
Ayan.
Doon na tayo kumain. Maraming ano dito tao mamaya, maya.
May dugtong dyan. So nangyari hanggang dito, hanggang dito, tapos hanggang dito lang.
Koy, Koy.
So hindi ko naman pwedeng dito lahat may dugtong para yung gilid masalba.
Tandaan ka lang, Koy, Koy.
Ditong kabilang gilid na yan oh.
Walang dugtong yan. So yan, disappointed ako dyan. <laughs> Hindi ko nakuha yung gusto ko na dapat ang dugtong isa lang dito sa ilalim. Tapos kinapos pa talaga. Nagkamali ako ng ano, oh. Nagkamali ako ng cut. Ayan. So awang, nahalata.
Upo muna kayo dyan.
Tapos ito, sumubra ako sa rugby o sa ano,
Ano average mo? Ano average mo?
adhesive.
Ah, seventy-five! Upo muna kayo dyan, ha?
Yan, tapos madali siyang magasgas, oh.
Ikaw!
Yan.
Sabi natin, Cor. Maniwala ka naman dyan kay Cor. Upo muna. Five, ha? Meron kuha na card! Kinuha na ng...
Tapos ito pa ang problema. Nagkamali ako ng cut. Yan. Nagkamali ako ng cut dito.
Binigyan ka ni Ma'am Ebony ng ano?
Ayan.
Parang candy?
Yan, yung ano, nagkamali ako ng cut yan. Hanggang dito, yan. So, habang dumating kasi yung kumpare ko, kinakausap ko, tinabas ko ng tinabas.
Pasali ka dun sa ano, sa magbabasa.
So, disappointed ako pati sa pagtabas nitong ano, hindi ko na perfect.
Tara kain, kain tayo dali.
Hindi ko na perfect yung tabas ko. So, dapat perfect talaga yan. Sa susunod, ayusin ko. Dapat ang gagawin dito, hindi ko ikakat siya ng ganon. Ibabatakin ko siya para ano, nagkamali tayo dito ng ano, pati yung ano. Tapos ito pa, yung mga lapses natin dito, ayan oh. Yan, dapat hindi ganyan, no. Hindi ano, parang naipwersa kong ano, masikip yung ano. Ito kasing plywood na to, medyo medyo bumuka yan, oh. Bumuka yung ano. Hindi proportion yung ano, kaya ano, dapat binawasan ko pa dito. Yan, nagkamali tayo ng tansya. Maluwag dito banda, tapos dito masikip. Ayan, ayan pa yung mga problema dyan, oh. Ayan yung mga lapses ko dyan, oh. Dapat perfect yan, saradong sarado yan. Yan yung mga di, ano dito, yung mga hindi ako natuwa. Ayan, halatang halata eh. Halatang halata, oh. So hindi dapat ganyan, kailangan magandang maganda yung pakatupi niyan. Although sa malayo, maganda siya tingnan, hindi halata. At uh, advice ko sa mga ganito, ah, ganito kasing tela ang ginamit ko. Mabilis po ito magasgas. Kaya sa mga ganito talaga, mas bagay siya yung naka-stay lang sa loob ng bahay, pang indoor lang siya. Pag sa labas kasi, katulad nito. Yan. Nasagi, iwan ko kung saan to naipatong. Nagasgas agad. Yan ang problema sa mga ganitong pambalot. Nagagasgas agad. Yan. Ngayon, pag-usapan naman natin magkano yung ano, magkano inabot ng gastos dito. Ah, maingay dito sa sa ano, Maingay dito sa labas, sa loob na tayo magpaliwanag. Pero sa tunog mga boss, walang problema. Ang ganda ng tunog nito eh. Sa mga nagsasabi na walang singawan, andito sa likod yung singawan nyo. Yan, andito din yung ano. Tapos, dahil ginamit to sa school, uh, paliwanag natin to. Doon tayo sa loob kasi maingay dito. So, yun nga mga boss, ah, yung speaker na yun, kahit hindi naman siya one hundred percent na according doon talaga sa ano, may mga pinakita akong mga lapses na uh, hindi ko talaga na perfect. Ang nangyari, nagamit yun sa school, sa graduation ng anak ko. Ano bang nangyari? Bakit napunta sa school yun? So tamang-tama kasi, ah, walang magdadala ng speaker na gagamitin sa school. So walang ano, ah, anong tawag yun? Walang nag-commit na sila magdadala. Kaya naobliga kami na meron naman tayo ditong bagong gawang speaker para matesting na rin, eh, ginamit sa school sa graduation. So sa program ginamit. At okay naman. <laughs> Nairaos naman ng maayos yung graduation. Success naman. Nangyari, gumawa pa tayo ng ganito. Yan. Tatlong metro kasi nung ano, ang inaasahan ko doon yung T V na nasa school ay Bluetooth. Hindi pala siya Bluetooth ready. Kaya buti na lang yung T V na yon mayroong headphone out. Doon natin sinaksak itong ano headphone. Tapos papunta naman doon sa audio input ng ano B T M para magamit yung ano, magamit yung ano, yung sa T V. So ayan, gumam-, gagasimbol tayo nito. Kung merong bibili, tatlong metro, P M lang po. At nagpahiram din ako ng microphone. So yung microphone na pinahiram natin, nagasimbol tayo ng ano, microphone, ayan. Ah, gumawa tayo ng kulay blue. Kung may gustong bumili, pwede natin ibenta yun kasama yung speaker ng set. Ayan. Ayan. So ang laman nito ay X five na. Ayan. Loda X five. Yan. So kwentahin natin kung magkano inabot sa speaker na yon. Kasi hindi lahat ng is-, ng kinabit natin doon ay brand new. May mga S P ano doon na kinabit natin na sa sarili natin. Okay? So nilista ko na yung ano, nasa akin na yung listahan ng magkano inabot. Tapos ilagay ko na lang dyan sa ano. Saan na ba yung listahan ko dito? Saan ko na naisulat? Andito lang yun.
Ito yung number niya, body number. Hindi yung tricycle na dumadaan dito.
Okay.
Mahirap na yun.
Ito, ito.
Yung kakilala natin.
Unang-una, yung napapansin nyo may cover tayo sa harapan. In-order ko pa sa Shopee yun. So, isasama na natin syempre yung shipping fee. Kasi tama naman yung ganong computation. Kasi karamihan sa ano, ay sa Shopee ganito lang yan, hindi mo sinama yung shipping fee. So, ang total na binayaran ko dun sa cover ay yung dalawa pang eight inches. Ilagay na lang natin dyan sa screen yung ano, inorderan ko. Ah, uh, two twenty-five yung dalawa. Kung tama yung ano ko. Tapos, nagbalot tayo dalawang kulay na leather. Ano lang yan, ah, synthetic na leather. one fifty yung ano per meter. So, bumili tayo dalawang kulay. Hindi naman siya naubos. Ah, may natira pa. Gumastos tayo doon ng three hundred. Yung sa Twitter naman na yung sa Twitter naman na Kevler ay luma po yun, sira yung voice coil. So ni-repair na lang natin. Ang gastos natin doon ay one fifty lang. Pero kung bibili kayo ng bago na gano'n na Kevler, nasa kulang-kulang five hundred plus. Oh, kulang-kulang nga, <laughs> five hundred plus. Kulang-kulang five hundred ata yung ganong Kevler. So tingnan ko na lang dyan sa Shopee tas i-post natin dito para masabay natin sa vlog. Then, speaker. Yung speaker na yon ay pinagpalitan na. Kumbaga, sira yun dati. Galing yun sa B F eight eighty na crown. Ang ano doon, ang ang nangyari doon, kumbaga nag-upgrade yung ano, nagpalit kami ng mas mataas na watts kasi laging nasusunog. So, binigay na sa akin yung speaker na yon, ni-repair ko na lang. So, gumastos din tayo doon sa dalawa ng five hundred. Pero kung bibili kayo ng bagong speaker, malamang mas malaki pa yung gagastusin nyo. So, mga siguro eight hundred pataas kung ano, depende sa watts. Corner, yung nasa kanto, yung kulay itim na pang ano sa mga kanto. Ang ginastos natin doon kasama yung shipping fee, maramihan kasi yun eh, pero ano na lang natin, eh, kinat ko na. Walong piraso yun, bumawas tayo ng twenty sa shipping fee, bali ano, mga one hundred pesos. Yan. Yung D twenty, nakalimutan ko na yung, <laughs> nakalimutan ko na kung magkano ko nabili yun. Wala na sa akin yung resibo. Kaya tumingin na lang ako sa online kung magkano yung average o standard na, oh, average siguro kasi iba-iba presyo ng D twenty, iba-iba sa online, depende sa depende sa online store na mapupuntahan nyo. Pero yung pinaka-average ay nasa seven hundred fifty yung D twenty amplifier. Rugby, di ba nasa video natin bumili tayo ng bagong rugby. Hindi naman naubos yung ano, hindi naman naubos yung rugby, may natira pa.
Tikim-tikim.
Ah, one twenty pesos yon. Ay, hindi ko pa dito nasabay yung gastos natin sa plywood. Teka lang, plywood at saka yung binili nating plywood. Tapos ano pa ba binili natin doon?
Yung metro. Ah, sa plywood na lang. Teka lang, tingnan ko nga dito sa resibo kung andito pa. May resibo ako dito eh. Ayan. Pero nasa video naman natin yun eh. Yan, pati screw pala na ginamit ko, andun din, nakalista din. So, ito yung ano natin, six hundred twelve. I-add ko muna dito. six hundred twelve. Okay. So, yung total niya, teka lang mga boss, kwentahin ko. So, yung total na gastos ko ay ano, ah, ang total na gastos natin ay ilagay lang natin dyan, sige, usog tayo para ano, yan. Ang total na gastos natin dyan ay wala pa kasama yung ano ah, wala pang kasamang labor o yung para sa akin kung sakaling pinagawa nyo, kumbaga sa akin lang. Ang total na gastos natin ay two thousand seven hundred fifty-seven. Yan. So mga boss, kung lahat talaga bago yung materialis na gagamitin nyo, ibig sabihin, mga tawag dito, mga bago yung speaker, bago yung bago yung tweeter, malamang sa malamang eh, yung two thousand mo, siguro mga three thousand seven kung mag-a-assemble kayo. Kung kayo lang ang gagawa sa tansya ko, so ganun klase. Siguro mga three thousand pa four thousand, wala pa yung labor dyan. Ngayon, kung magpapagawa kayo niyan, sa tansya ko, kung brand new naman, siguro mga six thousand. Kaya yung mga nagbibenta na ang presyo nila ay six thousand five hundred, yung nakikita natin dyan sa online na nagpo-post ng, ang design naman nila ay mini video okay. Tama lang po yun. Sakto lang yun. Di ba ang presyo nila mga six thousand six hundred, six thousand five hundred. Tama lang po yun. At kunting-kunti lang din ang tubo nila doon. Tama lang yun. Sa tansya ko. So yan ang gastos natin ay two thousand seven hundred fifty-seven dahil luma pa yung speaker natin at saka tweeter. Yan. So kung mga ano yan, kung mga bago talaga yan, mga three thousand pa four thousand yung ano. Kasi ano ito, three hundred na lang, mga three hundred, kulang-kulang, ay hindi, kulang-kulang two fifty, two, two hundred, two hundred fifty-three na lang para mag three thousand ito, mga boss. Kung ang magbibili tayo ng bagong speaker, so yung mga five hundred na to, malamang mga one five to. So plus one thousand, mga three thousand seven hundred. So plus tweeter pa, kung depende sa tweeter kung magandang klase yung gagamitin nyo. Eh mga ganun talaga, mga pa four thousand. Wala pa yung labor.
Pa four thousand yung gastos nyo, mga boss. So yun lang. In general, medyo disappointed ako kasi hindi ko talaga nakuha ng perfect na walang maano. Pero yung mga lapses natin, na, buti nasa likod, hindi gaanong halata. Sa harapan, okay naman. Yung likod lang at saka gilid, yung mga dugtungan, hindi ko na perfect. Pero so far, performance niya, tunog niya, kung basag ba o malinis, malinis naman ang tunog niya. Buo naman yung bass niya, maganda naman yung sagitsit niya at saka kalansing niya. O, overall, okay pa rin siya mga boss. So, anong gagawin ko niyan sa speaker? Siyempre, ibibenta ko. <laughs> Ibibenta ko yan, tapos yung pinagbilahan ko niyan, itatabi ko muna o kaya ibibili ko na ng speaker na gagamitin ko ng ano. So, sa may gustong bumili, ah, parang awa nyo na. <laughs> Bilhin nyo na mga boss. Tapos ano, yung ginawa nating wire, baka gusto nyo bumili, parang awa nyo na bilhin nyo. <laughs> Nag-, nagmamakaawa dito sa anong kapal na mukha. <laughs> Yung microphone yan, nagamit na din isang beses pero bago pa yan. Pero hindi nyo rin bilhin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat mga boss at ano ba? Hindi tayo nakakapag-shoutout. Shoutout na lang po sa lahat ng viewers ko at sa magiging viewers ko sa manonood ng video nito, uh, in the coming future. Kung sino ka man, shoutout sa iyo. At kung nanood ka hanggang, di-, hanggang dito sa dulo, shoutout sa iyo. At kung medyo galante ka, pa-subscribe na lang ng channel ko. Uh, pa-all na lang na notification kung gusto mo manood ng mga ganitong klaseng vlog or content. At uh, kung medyo talaga ano, medyo, medyo talagang gusto mo rin akong sundan kung ano, meron din akong Facebook page, uh, Basic Bob din. Uh, papalo na lang <laughs> din yan. Lahat-lahat ko na. Okay? Wrap up na tayo mga boss. At uh, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.